Ito ang sinasabing kaisipan, maging kaisipan kayo tulad ng kay Kristo. Ito ang pattern ng pagpapakumbaba o pagkamasunurin. Isang katangian na mailalarawan, mga kapatid. Paano malalaman na isang taong may pagpapakumbaba na sinasabi kung aatras tayo sa verse 1 and 2, ang pakikiisa sa isa't isa. So, ang Panginoong Hesus, nakiisa siya. Nakitulad sa tao, naging alipin, nagpakababa. Gayon din po sa atin, mga kapatid. Napakahalaga ang pakikiisa sa isa't isa. Kung walang pagpapakumbaba sa isa't isa, mga kapatid, hindi tayo sumusunod sa kalooban ng Diyos. Ang sinusunod natin ay ang ating sarili, makasariling hangarin. Gusto natin maging tanyag, gusto natin maging sikat, gusto natin tayo ang napupurihan. Pakikiisa sa gawain ng Panginoon. Huwag po kayo magagalit. Paano malalaman ang isang taong mananampalatayang nakikiisa sa gawain ng Panginoon? Kapag araw ng Huwebes, may prayer meeting. Kapag araw ng Sabado, may mga cleaning, paglilinis, pagsayos. Pag araw ng Linggo, pagdalo sa pagtitipon, pag-anibersaryo, o ano pa man yan, sabi mo, kahit hindi na ako dumalo, okay lang. No? Kung mag-check ng attendance ang Diyos natin, ang Panginoon Jesus, marami pong absent sa atin. Huwag po kayong magagalit. Ang pagpapakumbaba, tunay na nagpapakumbaba, ay nakikiisa, nakikibahagi sa ginawa ng ating Panginoon Jesus. Okay? Pangalawa, mailalarawan ang pagpapakumbaba o kababaang loob, yung kinakitaan ng pagmamalasakit sa isa't isa. Pagmamalasakit sa iba. Okay? Bakit ang Panginoong Yesus, siya'y nagpakumbaba, siya'y sumunod? Dahil may pagmamalasakit niya, mahal niya ang tao, mahal niya ang mga kasalanan. Inako niya ang ating mga kasalanan. Doon pa lang makikita mo ang kanyang pagmamalasakit. Alam niyo ba, kapatid, nung ginagawa ko ito, ramdam ko ang ginawa ng Panginoong Yesus.
Ang kanyang kababaan ng pagpapakumbaba, pagkamasunurin, ay walang halong reklamo. Ang nagpapakataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Humble yourself, therefore, under the mighty hand of God, so that at the proper time, He may exalt you. Itataas ka. Sabi ko sa sarili ko, tama po. Tama ang Biblia, tama ang salita ng Diyos. Nung araw, tagapakinig po ako. Nung araw, yes, dumaan kami sa mga training, dumaan kami. Yes, hindi sukatan dito ang galing mo sa pagsalita. Hindi sukatan dito yung tinapos mo. Hindi sukatan dito, magaling kang mag-English. Wala po akong pinamana. Hindi sukatan dito, kundi ang sukatan dito, yung laman ng puso mo. Pusong mapagpakumbaba. Pusong masunurin sa harapan ng Diyos. Okay? Palamuti lamang po yung ating mga estado sa buhay. Palamuti lang po. Pero importante kung ikaw ay may pusong masunurin, pusong mapagpakumbaba na gaya na ginawa ng ating Panginoon Hesus. Nagsaanyong alipin, nakitulad sa tao. Hindi tinanggap, hindi kinilala. Alam niyo kapatid, bakit hindi magawa ang pagpapakumbaba at yung di pagkamasunurin, yung deny yourself, kalimutan ang sarili, pagsuko. Kailanman, di ka magiging tulad ni Kristo kung walang pagsuko o pag-surrender. Isuko mo. Isuko natin. Surrender your life to God. Surrender your minds to God. Surrender your heart to God. Tatlong skill. Head, heart, hands. Pag sinuko mo yan, aayusin ng Diyos ang ating Panginoong Hesus.